Meron tayong client for today and gusto niya magpa-braking service using Brembo brake pads. Bakit Brembo brake pads? Dahil high quality, reliable, and affordable. And pinaka-importante sa lahat, trusted by many. Tara, samahan niyo kami. Dito sa Honda Brio, kinabitan namin siya ng Brembo brake pads. Then, ayan yung Q R code ng Brembo para malaman nyo na authentic yung Brembo. Naka-install na yung Brembo brake pads. Papalitan din ng shock mounting dito sa Honda Brio. Gamit namin brand K Y B. Palitan namin tong part na to. Yan. So, ipapalit natin K Y B na brand. Gamit namin ang K Y B na brand dahil pagdating sa mga shock absorber, shock mounting, and shock boots, yan yung isa sa mga kilalang brand and trusted na rin siya. Kaya usually K Y B, pero meron din kaming ibang brand dito na mas affordable din. Pero affordable din tong K Y B na to.
En el beat.
May customer kami from Fairview, si, anong pangalan niya, sir?
Mic.
Yun, si Mick.
Mix.
Bale, ah, nakita niya namin yung vlog namin, then nagbigay kami ng prices namin. Magkano yung, magkano sa marketplace yung usual na nakita mo, sir, na presyo ng Brembo brake pads?
Nung sinearch ko sa marketplace, nagka-canvas ako eh.
Ah.
Um, ang range na nakikita ko is around uh, starting from three K to five K. Uh, five K
Tap, tapos magkano yung offer namin, sir?
one one.
Ah, okay. Sobrang ano, no, malayo yung price. Then sa shock mounting, boss, magkano?
Nasa around one five.
Magkano usually? Ah, one five.
one five pataas.
Ah, ganun. Mag magkano bigay ko sa'yo? eight.
eight eighty lang.
eight eighty lang. So, actually, mura talaga namin binibigay para masaya naman yung consumer.
Mura.
Ayun, at uh, siyempre, thank you rin kay boss. Thank you sa tiwala, no?
Goods naman. Um, sa mga friends ko dyan. <laughs> Kasi may group din ako ng car.
<laughs> Ah. Ah, ganun ba?
I-recommend ko.
Buti ka pa, ako wala. <laughs> Wala akong car group eh.
Wala, naging hobby lang kasi. Pero, uh, so, um, so far good yung service.
Ah, okay. Ah.
Um, na-explain naman lahat before they will do the job. So, all goods. Goods naman.
Okay, thank you, boss.
お電話ありが とうご
Uulitin.
Sa ulitin sana, bumalik ka pa ulit.
ざいま す。
<laughs> Thank you, thank you, sir. Okay na. Boss, single ka pa, boss?
Ha?
Single ka pa? Single din yan, boss. <laughs> Okay na. Thank you, boss, ha. Thank you po.
Yo.
Thank you, sir.
Ah, magsasabit na lang ako ng review sa page niya.
Okay, sige po. Okay. Thank you, sir. Thank you, boss. Ingat po, boss.